Ang aking mga alagang manok pumasok na sa kusina. Hala, sige. Bibigyan ko kayo ng pagkain pero wag dito kasi lalanggamin ako dito. Kurr! Dito sa labas, dito, dito. Kurr! Oh, oh. Mm. Yan. Oh, dito, dito kayo sa labas, dito, dito. Kurr! Takbuhan na kayo. Mm. Mm-hmm. Hala, kurr! Mm, sige, away-away. Sige. Ba't diyan kayo? Di ba sabi ko dito kayo sa labas? Labas. Mm. Bigay ko na itong ano. Kilaban. <laughs> Kurr! Dito kayo. Hey, hindi ka kasama. Ah. Mm. Shh! Alis ka dyan kasi si, ano. Ay, ang kapit eh. Labas nga kayo, labas, labas. Mm-hmm. Dito, dito, dito. Sandali nga. Ayaw niyong lumabas, ha. Bubugawin ko kayo. Hey! Doon, doon. Hey! Hey! Doon, doon, doon! Huh. Ayaw talaga ninyo, ha? May pamalo ako rito. Mm. Mm. Huh. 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 Huwag kayo dyan, huwag kayo dyan, huwag kayo dyan, huwag kayo dyan. Labas, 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 labas. Yan, dyan kayo. Huh. Gusto nila ng ibang ano rin eh. Ibang putahe eh. Hmm, kayo nag-aaway-away kayo. Hala. Itong taraki na to. Hmm, yung Dekalb, oh. Ngayon lang lumapit yung Dekalb. Dekalb brown namin. Oh, yan din. Puti, Dekalb, Dekalb white. <laughs> Oh, yan, napakan tuloy kita sa likod. Mm-mm. Tararan. Sino nakakakain? Yung malakas mang-away. Yun ang nabubusog. Hmm, makapit sa kamay talaga. Makapit sa kamay. Makapit sa kamay. Doon naman, doon naman. Hmm. Sige. Ang galing ng isa, oh. Tinakbo niya yung malaking tipak ng ano, kilaban, oh. Di doon siya sa malayo. Sige nga. Kung sino ang makakakuha nitong malaki ito, hindi ko dudurugin. Titingnan ko. Sana yung Dekalb na dalawa na yon. Oh, yan. Sige, sige, sige. Naku, yung malaki. Ay, yung malaki. Yung hari.
Mm-hmm. Kayo na bahala niyan, magtakbuhan. Takbo ninyo yung isang tipak ng kilaban yan. Mm, yan, sige. Tinakbo rin niya yun, oh. Makalat pa kami dito. Hindi ko pa napapasok yung loob ng kulungan na yan para linisin. Hmm, kadikit. Kadikit sa ano, sa plato. Mm. Sandali. <laughs> Ay, nako. Mm, ay, ay, wag mo naman akong ano. Oops, ang babait nila. Ang babait nila. Ang babait nila. Ang babait. Ito ang babait nito. Ay, naatap na ito may isa. Kurr. Kurr. Mm. Lalaki to, lalaki. Ito isang lalaki, oh. Mm-mm, ito, ito, ito. Itong mga decal brown. Hmm, ikaw ang hari dyan, ha? Ikaw ang hari. Ba't mo tinuka yung kamay ko? Puro kanin kasi. Hmm, bahala na kayo dyan.